Carlos Yulo binuhusan uli ng grasya. Ito'y matapos makatanggap uli ng parangal at papuri mapa-cash or in-kind man yan. Nitong araw ay nag-viral na naman si Kaloy. Matapos bigyan ng gantimpala ng isang kumpanya ng sasakyan. Kita sa larawan ng isang S U V na puti. Ito ay binigay kay Kaloy bilang papuri at pagkilala sa kanyang binigay na karangalan sa bansa. Matatandaan nito lamang nakaraang linggo ay binigyan si Kaloy ng Land Cruiser Prado ng Toyota Philippines, na nagkakahalagang four point eight million ang bawat isa, na kung saan bilang lang at mayayamang negosyante lang din ang personalidad ang nagmamay-ari nito. Samantala ang kumpanyang nagbigay sa kanya ng bagong sasakyan ay ang kumpanyang Chery. At ang modelo ng sasakyan na natanggap ni Kaloy ay Cherry Tigo seven twenty twenty-four model. Dahil dito nadagdagan pa uli ang mga netizens at humanga sa kanya. At mapapasana all ka na lang kung ating matatandaan na sa edad na labing tatlo ay nagsasanay na si Kaloy. Malabutas din ng karayom ang kanyang pinagdaanan. Marating lang ang pagiging isang sikat na atleta. Sabi nga ng netizens, hindi lang isang araw, hindi isang linggo, hindi isang buwan, kundi isang dekada ang gugugulin mo ma-achieve lang ang tuktok ng tagumpay na nakamit ni Kaloy. Kaya marapat umano itong gantimpalaan at parangalan dahil walang kapares ang hirap na pinagdaanan niya. Hindi pa dyan nagtatapos ang gantimpala ni Kaloy. Sabi ni business tycoon Manuel Pangilinan, si Kaloy ay tatanggap ng dagdag na ten million. At bibigyan naman ni Pangilinan ng five million ang coaching team ni Kaloy. At tig two million naman ang ibibigay sa mga boksingerong sina Aira Villegas at Nesty Petesio na nakapag-uwi ng bronze medal. Tiniyak ni Pangilinan na susuportahan pa rin niya ang mga atletang sasabak sa susunod at darating na L A Olympics sa twenty twenty-eight. Grabe ka Kaloy, nasa iyo na lahat ng tagumpay. Isa na lang ang hangad ng madlang people at netizen. Ang magkaayos na kayo ng pamilya mo at matikman naman nila ang kasaganahan na meron ka ngayon. Kung kayo si Kaloy, isi-share nyo ba ang grasya sa pamilya mo o hindi? Comment and suggest na lang kayo, malay natin ma-enlighten na si Kaloy.